Ikaw ba ay binaliwala na ng partner mo? At sobrang lungkot mo ba ngayon dahil sa wala na talaga siyang pakialam sa'yo at nararamdaman mo na tuluyan na siyang nawawalan ng gana sa'yo? Gusto mo ba na siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo at manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo? Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Basta gawin ito na one hundred percent ang paniniwala mo at hilingin ng buong puso at gawin ito sa mabuting paraan at huwag abusuhin. At itong ritual ay pwede ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng isang buo ng dahon ng laurel at panulat kahit anong kulay ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, isulat sa dahon ng laurel ang pangalan at apelyido ng target ng isang beses lamang. At pagkatapos nito, hawakan mo muna ang dahon ng laurel, ilapit ito sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong dahon ng laurel, ikaw ay mapupuyat sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng pangsindi, lighter o posporo ay pwedeng gamitin at sunugin mo itong dahon ng laurel. At hayaan nyo lang po ang abo kung saan nyo po sinunog ang dahon ng laurel. At paniguradong siya ay mapupuyat sa kakaisip sa'yo. At kinabukasan, ulitin mo lamang ang paggawa nito. Kumuha ka lamang ng isang buo ng dahon ng laurel at isulat ang pangalan niya at ibulong ang spell at pagkatapos ay sunugin ito. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong ihinto ang ritual na ito. At kung okay na kayo, ay pwede mo namang ihinto ang paggawa nitong ritual. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.